Napakalaking kontrobersya ang nilikha ng pagkatay ng aso sa pelikulang Oro. Krimen na kasi ito ngayon, bagamat hindi rin maitatanggi na bahagi ng kultura ng ilang malalayong lugar dito sa Pilipinas ang pagkain ng karne ng aso. Ang isa sa pinakapinag-usapang entry sa MMFF o ang Metro Manila Film Festival, ang pelikulang Oro. Tungkol sa massacre taong 2014 sa apat na minero ng Camarines Sur.
Calvin, thank you po.
Pero ang mga papuri sa pelikula napalitan ng kontrobersya. Ito'y nung lumabas ang issue sa dimanoy pagkatay ng aso para gawing pulutan sa isang eksena ng pelikula.
Ngayon ay may batas na nagbibigay proteksyon sa mga hayop. Ito po ay ginagalang at sinusunod ng Feliz Film Productions. Wala sa production team ang pumatay ng aso, ngunit kinailangang ipakita ang nakagisnang tradisyon na hanggang sa ngayon ay ginagawa pa din rin ng iba't ibang tribo at komunidad na naaayon sa kanilang kultura.
Pero sa paggulong ng investigasyon, malinaw na may paglabag na ginawa. Kaya ang PAWS o ang Philippine Animal Welfare Society desididong magsampa ng kaso.
Siguro kailangan i-shut off mo yung pagka-human mo bago mo malaman magawa yon. Kasi hindi ko lubos maisip kung bakit kailangan siyang gawin. The truth will set you free. So, sabihin niyo yung totoo, own up to your mistakes kung meron man, and then face the consequences of your actions. Kasi yung pinakita niyong example ay hindi magandang ehemplo para sa lahat ng mga taga-industriya. It is a blight on the film industry and the entertainment industry, and it's a blight on humanity.
Ang kontrobersya, binuhay ang matagal ng isyu sa ating lipunan na ang ilan nating mga kababayan nagkakatay at kumakain ng aso kahit pa bawal ito at isa ng krimen. Katunayan, nito lang Martes, sa pangunguna ng grupong Network for Animals at sa pakikipagtulungan sa PNP o ang Philippine National Police, isang raid ang isinagawa sa San Pedro, Laguna kung saan nasabat ang 44 na mga kinatay na aso.
At allegedly may nakita silang mga aso doon sa Barangay San Roque na mga nakabusal. So agad-agad silang humingi sa amin ng responde, tulong, assistance para puntahan yung lugar. So, pagpunta namin doon, sir, eh, naabutan namin yung limang aso na nakalagay sa kulungan, dog cage. Nakabusal yung mga bibig nila. Tapos nung sa labas ng bahay, nung suspect, Ay may nakita kaming mga patay na aso na nakalagay sa loob ng freezer. Possible, sir, dito po yun pinaprocess pero naibibili yan sa mga bayan-bayan, sir.
Ang mga wala ng buhay na aso agad inilibing sa public cemetery. Samantala, nailigtas ang 5 sa mga aso na nakatakda sanang katayin. Sa kasalukuyan, nasa pangangalagang ito ng Network for Animals.
Sa ibang mga mag-aaso na hindi pa huminto, nakikiusap ako sa inyo. Hahabulin kayo, matapang na yung batas ngayon.
Pero ang magkapatid na suspect na nasa likod ng pagkatay sa mga aso, nakatakas.
Paglabas ng subpoena, they have to show themselves. If not, there is a warrant of arrest for them.
Bago nito, una na raw nakasuhan ang mga magulang ng mga suspect ilang taon nang nakararaan. Noon pa man daw, pagkatay ng aso ang negosyo ng kanilang pamilya.
Nung una, nung nanay niya, 2000, nung pinakawalan namin, gawa ng sabi niya, mayroon siyang anak na bata. Out of humanitarian reason, pinakawalan po namin yon. Pero yung isang ibang kasama nila, nakulong at na-convict.
Sa kabila ng operasyong ito, tila hindi pa rin nababahag ang buntot ng iba sa pagbebenta ng karne ng aso. Katunayan, sa videong ito, nakuha lang nitong Huwebes sa isang bayan sa Pangasinan. Kitang-kita ang mga kalderong may lamang adobo at kaldereta. Hindi karne ng baboy, baka o kambing, kundi ng aso. Maging sa kuhang ito sa Baguio City, nito lang Biyernes, ang ilang mga restaurant dinarayo para sa kanilang karne ng aso. Hindi nakadisplay ang mga putahe, pero pwedeng magpa-made to order. Ang mga videong ito, kuha ng ilang asset ng Animal Welfare Group na Animal Kingdom Foundation o AKF. Bawat putahe ng aso nagkakahalaga ng 50 to 100 pesos.
Kapag order ka po sa mga kilalang restaurant na mayroong mga ganyan, hindi naman po naka-display. Basta order ka lang po, tsaka nila iluluto. Marami naman pong kumakain.
Ang ulo mula 200 hanggang 300 pesos.
Mag-order ka po sa restaurant yan, sabi mo lang po yung ulo, yan na po ang bibigay sa'yo. Lulutuin lang po lang saglit. Kasi special daw po dito yan eh. Katunayan nga po, yung mga ibang restaurant, may mga na rin po nasa kuti, pero medyo matitigas din po ang ulo nung kwan. Nagmamaniobra niyan, kaya ewan ko lang po kung ano ba talaga ang karapat dapat para matigil na yan.
Ang mga nakuhang karne ng aso gagawing ebidensya para makasuhan ang mga karinderya.
Pagbubunyag ng dating nagkakatay at nagde-deliver ng mga karne ng aso na si Ray, hindi niya tunay na pangalan, kinukuha ang mga aso mula sa Laguna, Batangas, Cavite at Quezon. Kadalasan, mga aspin o asong Pinoy daw ang kanilang nakukulimbat.
May nagsabi sa akin, maganda raw ang kita. Kaya pinasok ko yung negosyo ganyan.
Minsan, bumibili raw sila ng aso sa halagang 300 pesos.
Sa pangangailangan din, ang kahirapan ng buhay, kaya binibenta nila sa mga tao ko. May sakit ng aso, kaya ibibigay na lang nila. Sa isang araw, minsan nakakaipon ako mga 30 ka 40.
Kwento pa ni Ray, nagde-deliver din daw sila ng dog meat sa norte. 50 to 70 na mga aso kada delivery. Kumikita raw siya ng 5,000 piso para rito. Pero natigil daw ang 5 taon ng racket ni Ray nung nahuli siya sa isang raid. Matapos siyang makulong, nakapagpiyansa din agad.
Noon, maliit ang piyansa. Kaya kung hindi na sumubok uli, medyo malaki na ang piyansa at ang multa.
Ang sino mang mahuhuling sangkot sa dog meat trade, mananagot sa Republic Act 8485 o ang Animal Welfare Law. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagmamaltrato, pag-torture at pagpatay sa ilang mga hayop gaya ng aso, maliban sa mga tinatawag na food animal o yung mga hayop na sadyang kinakain ng tao katulad ng baka, baboy, manok, kambing at kalabaw.
Alam mo naman ang Pilipino, napakaraming paraan na naiisip nito kung paano paikutan ang batas. Kung dati tinatransport yan live, ngayon kinakatay na yan patago para hindi mo sila ma-detect or makita. Karne na yan na ilalabas sa market or ibibenta. So hindi mo na ngayon malalaman kung ito ay karne ng aso or karne ng ibang hayop.
Ang sino mang mapatunayang lumabag sa batas na ito, pagmumultahin mula 30 to 250,000 pesos at ikukulong mula 1 to 3 years.
Aso?
Bukod dyan, ang pagkain at pagkatay ng aso, paglabag din sa RA 9482 o ang Anti-Rabies Act. Dahil may rabies ang aso, ang kumakain ng aso, malaki ang posibilidad na magka-rabies.
Especially pagka ang nakain na portion is the brain and the spine. Pag na-slaughter mo siya, tapos yung mga secretions niya, dun pa lang pwede ka na magka-rabies. Lalong-lalo na kung ang nakain mo is uncooked. Di ba kinikilawin nila raw? Marami samot-saring sakit like your parasites, E. coli, infections like hepatitis, yung leptospirosis, yung from infected urine ng rat. Nai-ingest din kasi yan ng dogs. So natatransmit siya.
Sa kabila ng lahat ng ito, hindi maitatanggi na sa ibang mga bansa, legal ang bentahan ng karne ng aso, katulad na lang sa probinsya ng Yulin sa China, kung saan taon-taon may ginaganap pang Dog Meat Festival. Sa South Korea naman, umaabot sa mahigit 200 million US dollars ang industriya ng kalakalan ng karne ng aso. Doon, meron silang malalaking dog meat farms. Pero nito lang Disyembre, ang isa sa pinakamalaking dog meat market sa Korea, ipinasara ng kanilang gobyerno. Dito sa Pilipinas, may exemption ng batas na nagbabawal sa pagkatay ng mga hayop katulad ng aso. Ito'y kapag bahagi ito ng isang ritual o parte ng tradisyon ng isang tribo.
Exempted ang ritual, pero meron pa yung sinasabing humane method of killing. Basta walang pain masyado si animal.
Katulad na lang sa Sagada, kung saan may ritual na kung tawagin nila, Daw-Es. Ginagawa ito bilang alay ng isang taong nagkasala. At ang isa sa mga nagsasagawa nito, ang 50 anyos na si Archie.
Pumatay ka o may kasalanan kang mabigat o galing ka sa kulungan o yung matatanda na hindi maano yung sakit, hindi kaya ng doktor, yan ang magdadaos sila ng aso. Noon pa ginagawa yan, hanggang ngayon. Epektibo pa.
20 anyos pa lang daw si Archie nung nagsimula siyang mamuno sa ganitong mga ritual. Ang ulo ng kinatay na aso, inilalagay sa bilao, dinadasalan.
Maluluto yon kapag alisin na yung laman ng ulo, itatali, ilalagay sa bigao. Gagawin na ang prayer. 5 tao ang magpe-pray doon.
Paglilinaw ni Archie, hindi pwedeng kumain ng karne ang taong nagdaw-es o nag-alay.
Yung magpadaos, hindi kakain yun. Bawal. Baka ulitin niya ulit ang pagkasalanan.
Napakalaking kontrobersya ang nilikha ng eksena sa pelikula. Pero may idinulot din itong mahalagang leksyon. Pahalagahan ang buhay ng itinuturing na best friend ng tao. Katulad natin, meron din silang karapatan na kailangang pangalagaan ng batas.
Di komo tayo yung nakakaangat, tayo yung tao, at tayo importante, or ganyang entitlement na hindi na natin rerespetuhin yung ibang living creatures. They are sentient creatures, they are capable of feeling pain, fear, Hunger, and until ma-recognize natin yun, paano natin matatawag ang sarili natin na tao?